This for today's video guys. Ito si T. Aking anak at pangarap niya magkabike.
Ginay.
Ay, motor. Ang binilan siya ni Papa niya ng motor. Kaya in-unbox na.
Kuya, doon kayo sa loob, sa loob lang muna.
Ay, dyan na po sa loob.
Ano?
Ang kita yan.
Lalayan mo lang yung aso.
Sige na, ako bahala dyan. Kakain na ng ng yan.
Testingin ko na mama loob. O plastic.
Dapat pala yan. <laughs> Talaga sa karton.
Dali!
Ano, magibat ba yan?
Ay, kumaka na lang.
Mga ilang kilo kaya?
Hey!
Hinay.
Kinay!
Dito mga kuya.
Ginay!
Tuloy na po kami.
Sa loob. Sige na.
Tayo, nagnanakaw ay.
Para matesting. Sige na, okay lang yan.
May karton, karton, hindi.
Wala kasi yan, nagnanakaw kayo.
Pero pwede mo kuya na doon. May tools kasi doon.
Ha?
Yung sa...
Ay, may mga tools daw dun, Bi.
Oo, yung free tools kasi.
Dalay mo dito yung karton. Wow, may motor na siya, no? Di kaya. Ang pangarap mo na una agad.
Kaya yan? Kaya ko yan.
Di pa napag...
May enduro nga po si Adon ate, kaya lang nabili na rin ay.
Kaya ko yan.
Yung malaki siya, yung pambundok baga.
Hmm. Eh, ano na yun? Dapat medyo may ano yan, may allowance, ano?
Ay, igagasolina.
Tumaas-taas.
Ha?
Igagasolina.
Wala kayo nung ganun na mataas-taas ng konti kasi...
Wala na po, nabili na yung pambundok baga ating enduro.
Uyo, maganda sana yun.
Tama sa kanya, kay Jam Jam.
Kaya po tama na ito pag dito.
Yes, meron.
Aray yan.
Baka dyan dyan, magkuha ka ng lisensya, ha? <laughs>
Hindi man nilisensyahan.
Oo.
Oo.
Hindi, ginojoke ko lang yung bata. Ano ka naman?
Wala naman lisensya yan.
Saan Perino?
Hindi ka marunong magsakay.
Perino apa?
Mama, baby, tuturuan kita.
Tuturo sa'yo ni kuya.
May susi niya, wala.
Wala kuya. Ito ang patayan niya.
Aso, I'm Perino.
Saan ang busina niya? May busina yan? Wala.
Wala po.
Nailaw lang yan, may sound lang yan eh.
I'm Perino.
Wala.
Hindi, wala rin ate.
Oh.
Talagang ano siya, makina ng motor talaga.
Oh.
I'm Perino.
Pwede sa'yo na kung lalagyan, palalagyan, pwede naman palagyan.
Yung bata kasi may sound din ay. Ganyan din siya.
Ay, ano man yun?
Gilid ko na lang dito apa oh.
Di battery, ma. Di battery.
Hindi, hindi.
Ay, di battery po yun.
Di battery yun. May sound. Di battery yun.
Hmm. Kina kinakain na ng pusa ang ulam.
Yung sa kabila. May padating pa kuya yung enduro. Yung pambundok.
Hmm.
Sabi, Gigi.
Ah, sige. Yan.
Ay, mama Perino niya.
Tanong mo si kuya kung ano saan.
Teacher.
Dito?
Teacher.
At mabilis naman ang i.
Alam ko na yan. Duman din motor papa, tricycle.
Teacher.
Hindi yon, iba yon.
Teacher.
Dito yun.
Teacher.
Andarin mo na papa.
Bawal ate at ang ano ate. Bawal itong mabasa. Ito bawal ito bawal ito. Ito preno. Pares preno ate.
Alalay ka lang jam-jam ha, baka magruhab ka.
Break yan.
Kaya pares preno, o display parehas.
Kaya ko yan.
Pang start. Ano lang.
Start.
Kahit init, malaki na init sa loob.
Ba't namamatay?
Kahit malamig. Ha?
Ba't namamatay?
Normal yan, di mainit pa kasi. Ay, malamig pa. Pwede mo taas lang mindro, kuya.
Ba't ganun?
Dito kami.
May ano yan, may warranty yan.
Start. I, I'm, I start.
Ayaw mo testing sa labas? Sa labas? Ayaw mo testingan? Ayaw mo testingan sa labas?
Ba't pwede sa akin?
Oo.
Ang bata lang yan eh.
Hindi ko yung nasasakyan ko nga ito.
Eh.
Oo.
Tara ito ng preno sa ulihan.
Nasasakyan ko yung matanda.
Jam.
Pambata pala yan pa.
Abore malakas. Tara daw.
Sa Perino.
Tara.
Sa Perino.
I- I-try mo nga, turuan mo nga yan.
Aba. Sa Perino.
Lalayan mo muna yung dalawa dito.
Ilang litro ang gasolina ito?
Ay, bayaran mo muna si kuya.
Ay, di ko pa lang na ano kuya. Ito ang ano niyan ay, pag malagay ko ng gasolina, five hundred milliliters. Dalawang patak lang yung tuti ba?
Oo, alam ko.
Ano lang, dalawang patak ng ano nun, ng takip.
Patak lang, patak.
Ay, ibig sabihin ay dalawang takip pala ba yan?
Dalawang takip.
Dalawang takip na maliit na ano. Pag malalaking tuti, isa lang.
Ay, dalawang.
Pag may malaking tuti ba? Isa lang.
Astig ka. Tapos mga school ka, dalahin mo yan.
Ito yung testing sa labas, kuya.
Oh.
Yan ang madala niyan eh.
Marunong siya magbike. Yung anak ko, di marunong magbike ay.
Marunong yan, marunong yan.
Pa-
Oh, oh,
Hindi rin marunong mag-balance.
Pag marunong ka magbike, marunong ka din magmotor.
Marunong yan lahat. Batang yan. Tara. Yung sa labas.